Ayan, Rouser two hundred ni Bossing tumirik. Uh, dumaan siya rito mga boss, gawa ng sobrang ingay na. At yun, nabunot na yung shaft ng rocker arm. Kasi sabi niya, pinatune up daw bago siya bumiyahe. So yun, pagbunot natin mga boss, nakita o putol yung kanyang retainer. Ayan, so naandun sa loob. Kaya i-check natin gamit tayo ng flashlight tapos magnet. Sana andyan pa. Kaya yun, nung makita naman natin, kasi nasisilip naman natin meron na uh, balagbag doon sa may timing chain. Siguro yun na yun. Kaya ang ginawa ko mga boss, yan, flashlight, then uh, sinuotan ko ng stick na magnet. Yan. Tapos nandun lang pala. Kaya yun, napaganda, hindi dumami yung sira. So ang gagawin dito, ipapahinang lang sa machine shop. Ayun, napaganda pa rin kasi hindi lumaglag doon sa loob. Kasi kung yan ay bumaba pa doon sa may clutch housing, baka tamaan yung pinion gear sa ayong uh, clutch housing, ah, gawa ng katabi yun doon sa may timing chain. Yun, yun yung kagandahan dito kasi ano na, uh, pinagawa na niya kasi biyaheng Sorsogon yata ito mga boss, Pabicol, parang ganon. At uh, yun, umingay na daw tapos uh, napadaan na sa atin. At yan ang nakita natin mga boss. So, yan, ayan yung kaputol. So wala namang mabibili basta-basta niyan, kaya ipapadugtong na lang natin sa machine shop. At yun, wala namang ibang problema. Akala ko nga uh, sira yung ruler nung rocker arm kasi sobrang lagitik na nung tinesting kong paanda rin. Kaya lay, ano nga, uh, hindi ko na tinuloy, gawa na sabi ko baka nga durog na. Eh, ang problema pala, nabunot yung shaft ng rocker arm. At ayun na nga mga boss, no choice tayo, ipapahinang na lang natin sa machine shop. Then hanggat naandun siya maya maya mga boss, ang gagawin ko naman, magba-valve clearance tayo para uh, maganda yung kanyang uh, andar, para hindi malagitik kasi sobrang lagitik daw nito nung dalhin sa atin. Kaya ginawa natin baklas agad. Then nandun na nga, nakita na natin yung kanyang sira. So ito na mga boss, medyo malaki yung clearance ng kanyang exhaust, kaya ang gagawin natin, valve clearance. So ang gagawin kong clearance dito mga boss ay eight G's. Uh, doon sa eight G's mga boss, okay na. Uh, hindi naman siya uh, malagitik. Tapos yung pagka-valve clearance nito at dumating na yung pyesa na pinahinang, ikakabit na natin. So ito na yun mga boss. Yan, ganyan ang itsura niya nung bago siya maputol. Kaya yun, uh, naihinang na, pwede nang ikabit. Tapos yun, okay na yan pagkatapos. At ayan na nga mga boss, buo na. Then okay na yung andar niyan.
Ng Hunyo. Diba, ganun, na, na, lagi ko nakikita to eh.
Mm.
Ganda pa tumunog nito. At ang karamitan talaga dito sa Rouser two hundred mga boss, medyo maraming tinatanggal na cover bago natin makuha yung rocker arm. Ano, andar naman siya.
Oh, tinulak ko to kaya na, kaya tinama sa akong patay.